Hello! Good morning! Good morning po sa inyo lahat. Welcome back na naman dito sa ating YouTube channel, mga master. So yan, nandito tayo ngayon sa C5. Ngayon po ay Sunday at hindi maganda ang panahon. Medyo makulimlim. Mukhang may low pressure area yata. Ayan, lalo na dun sa may bandang Marilaque, oh. So ngayon po ay meron tayong vlog. Ito, pinaghandaan ko to kagabi pa eh. So pupunta po tayo ng Marikina ngayong araw na ito. Marikina River. O bahala na kung mapunta tayo Marikina o Pasig o malapit dito sa may Cainta. Kasi meron tayong ngayon, challenge sa sarili. <laughs> Maghahunt tayo ng cream dory. Hindi pa kasi ako nakakaano ng mga master. Fishing pala tayo ngayon. Fishing na naman tayo ngayon. <laughs> So hunt for cream dory fish tayo. Sa doon tayo sa may Marikina River, mga master. Medyo malayo. Kaya titingnan natin kung makakahuli tayo ng cream dory. Nakikita ko lang sa sa mga vlog yun eh. Ang laking isda nun eh. Ang laki palang isda nun. Lumalaki siya. So sabi ko, tingnan natin kung kakayanin din natin makahuli ng ganun. Kung hindi magiging maganda ang fishing adventure natin ngayon, mga master, ah. The weather is not good today. Ayan. Ayan mga master, nandito na tayo sa spot. Si-set up na tayo.
Ayan mga master, nandito na ako sa ano, sa spot dito sa may Marikina River. So first time ko dito mga master. No? Pero lagi naman ako dumadaan dito. Pero yung magfi-fishing tayo, first time ko dito. Ito nga pala yung Marikina River. Yan. Meron mga nagfi-fishing na doon, tsaka namamaril. Ang daming mga pumapasag pero mga ano, janitor fish. So hindi natin alam kung makakahuli tayo dito ng ano, target natin. Wala akong pantilapia eh. Ano lang eh. Talagang ang target lang natin ngayon, cream dory lang. Na-set up na natin yung ano natin. Ito na, ilalabas ko na yung ano natin, ang malakasang hook. Hindi ko alam kung anong gagamitin natin. May malalaki dun, no? Pumapasag. Pero maglalagay muna tayo ng pain. Ito nga pala yung pain ko mga master. Ito. Ano to? Tawag nito. Yun nga, sabi ko, lumpia wrapper mga master. Alright. Lubat na ba ako? Kaka-video ko lang yan, oh. Nag-cast na pala tayo. Wait and wait ko mga master. Yan. Oh. Ayan yung rod natin na pangmalakasan natin. Gamit ko ngayon yung Olympic 7000 reel. Classic. Hindi ko ginamit yung isa. Nag-load ako ng braided line na 0.334. Tigas yan. Kapal niya, mga master. So, titingnan natin kung mayroong kakagat dyan. Cream dory lang kakagat niya, mga master. Yun, ang lalaki ng mga ano. Ang lalaki ng mga tawag nito, janitor fish. Kilo talaga. Sana may kumagat dyan, no? Nagpalit ako ng get up.
Pag gumalaw-galaw yung ano natin, rod natin, ibig sabihin may tumutuka. Wala kasi akong dalang bulate eh. Kasi target lang natin ngayon, cream dory lang eh. Uy. Akala ko gumalaw na eh. Nigo-nigo lang pala yun. Pain to mga master. Ano yun? Anong kumagat dun? Kaya pala kanina pa ako naghihintay, wala man lang umano. May naubos yung pain ko. Mga master, hindi ko man lang naramdaman. Cast tayo ulit. Dun sa... So, first time ko dito sa Marikina River mag-fishing mga master, no? Pero hindi ko first time na magawi dito. Ngayon lang ako nag-fishing dito. Mukhang hindi pa maganda yung ano natin, araw kasi nga ayon sa aking source, hindi raw tag cream dory ngayon. Ewan ko lang ha, kung tama yung ano. Kakaalaman niya mamaya. Wala pa. Wala pa rin tayong, wala pa man lang nagpaparamdam mga master. Hindi ko alam kung may kumakagat na sa ilalim o wala. Hindi ko kasi hawak yung rod natin eh. Pero kung meron man, magbibend yung ano na yan. So kanina, pag-ahon ko kanina, wala na tayong pain. Hindi ko alam kung natunaw yung pain o may mga kumakagat na maliliit. Kasi kung malaki yung kakagat dun sa pain natin, malamang gagalaw tong rod natin. Eh, tingnan natin pangalawang ahon natin kung meron. So dito lang muna tayo mga master. Magandang pwesto to, fishing spot. Kaso lang, siguro sa panahon ngayon, baka tama ngayon sabi ng source natin na ano, wala dito yung target ng fish natin. Kasi ako lang mag-isa dito eh. <laughs> Ako lang mag-isa eh. Ibig sabihin, wala yung mga angler. Tama, di ba? Pero meron naman, oh. Ito, may dumating na. Tatlo. Mga namamaril.
Mga suplado yung namamaril dito mga master. Kinakausap ko, ayaw kong kausapin. Siguro kasi focus sila sa ano, sa pagtitingin ng mga isda. Kasi sa kanila, pag nakita nila yung isdang lumutang, tsaka nila i-aim para barilin. So, siyempre kung istorbohin natin sila, magagalit talaga yun. Ayaw kong kausapin. Eh tayo, wala. Oh, nakaabang lang. <laughs> Ayun, oh, mga, ayun, mamaya barilin tayo. <laughs> Maganda rito mga master. Ayun na ang hindi maganda rito mga master. Sumabit na yata yung ano ko, linya ko. Okay, magbaka sakali pa rin tayo mga master, kahit na linaloko lang natin yung sarili natin. Eh no, tinan mo ha, ang layo ng cast ko. Layo niya mga master. Tapos lulubog yan. Lulubog ng malalim. Ayun oh, malalim din eh oh. Tingnan natin kung makakachamba tayo dito. Malay mo, di ba? Ito talaga ang literal na bait and wait mga master. Talagang ano, antay tayo na matagal dito. Kung may kakagat o wala. Wala tayong kasiguruhan. Tingnan natin. Wala. Ayun, may natira pa. Ibig sabihin, mga master, may kumakagat. Kasi kanina, nawalan ako ng pain dalawang beses. So dito, ayun na. Na-disintegrate na yung ano, <laughs> yung pain. Dapat pala hindi ko na hinagis. <laughs> So natutunaw yung ano, yung pain. Natutunaw siya mga master. Ayan, nakaligpit na ako mga master. So pack up tayo, pack up. Wala dito. Hanap tayo ng ibang spot. Nakaano na ako. Punta tayo ng ano, ng East Bank dito sa may boundary ng Pasig at Cainta. Tingnan natin kung meron doon nagki-cream dory hunting. Pag meron at may nakita tayo mga huli, doon tayo hahagis. Maganda lang ngayon maggala-gala, maghanap ng spot kasi makulimlim, no, hindi mainit. So ayos lang. Mahirap maghanap-hanap ng spot kapag ano eh, napakainit.
Ayan, nandito na tayo sa may East Bank. Dito sa isang spot dito kung saan meron mga ano, meron din mga nagpi-fishing dito. Ay, ito. Spot na natin kung ano, kung meron. Dito yung spot. Meron? Doon ako sa kabila, wala doon sa Marikina.
Nagaling tayo doon.
Galing ako doon eh, Marikina.
Wala, wala.
Wala.
Tama na, sa may bandang ano. Nawasa dyan ang nawasa.
Hindi ko nasubukan eh. Oh, may bumaba sa kabila oh.
Alin?
Saan kaya bumaba yan?
Doon yan, sa kabila.
Malayo pa, no? Layo ng linakad. Malayo ng linakad nila.
Hindi sila bumaba kasi wala namang mga dalang service ata eh.
Oo, ang hirap pag may motor ka eh.
Kasi pagka yung mga nakabike, pagbaba mo ron, wala na, pag akyat ron.
Wala na yun.
Nakawin pa eh.
Ayan. So, nandito na tayo sa Taytay Rizal. Kakanan tayo dyan sa may C6. Pero tingnan muna natin dito kung meron nagpi-fishing dito sa tulay ng Taytay. So, ayan mga master. From Marikina to Taytay, Pasig Boundary, Cainta Boundary. Nandito tayo ngayon sa may ferry station. Tayong basura dito. So, ayan mga master. Bibili muna ako ng pain. Bili ako ng pain, yung larva. Maliliit lang. Makunat yun eh. Tingnan natin kung makakabili tayo dito. Meron ditong tackle shop sa may ano eh, sa may Labao Street. Bili lang tayo. Win, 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 win.
Dito ka ba?
Sarado?
Oo, wala sila eh.
Ah, umalis.
Oo. Walang presyuhan yung mga yan eh.
Ha?
Hindi ko pa naman alam mga presyuhan.
Hindi, bibili lang ako ng ano, uod.
Ah, wala boss eh, hindi ko alam eh.
Wala siya.
Umalis sila kagabi eh.
Ah, baka nag-ano.
Nakipiesta ron sa ano.
Nag-message ako. Kaya pala hindi nag-reply. Sabi ko, puntahan ko na lang. <laughs> So, anong gagawin natin mga master?
Ah, oo.
Wala tayong makuhang pain.
Hindi tayo makapag-fishing nito. Dito tayo ngayon sa may C6, no? Maghahanap na lang ako dito ng spot kung saan makakakuha tayo ng bulate. Saan kaya meron ditong spot na kuhaan ng bulate? Wala tayong nakuhang bulate rito. Nakatapak pa tayo ng napakabahong putik. Grabe. Ang baho ng putik talaga. Di ko alam kung isda yan eh. May isda eh sa loob. Kasi may kaliskis eh. Ayun, ang dami. Meron kayo nakakahuli dito? Doon din sa kabila oh. Oo. Kuha mo ko pain. Kuha mo ko pain.
Uy, pain na kuya. Ayun na, pakishare ka na lang dun, oh. Madami. Tataba.
Marami ba malalaki?
Oo, tataba.
May nahuhuli na?
Meron.
Dito na lang tayo ngayon sa ano, C6. Okay, sana makachamba naman tayo dito, no? Ha?
Pwede dala mo plato doon.
Huwag mong ano yan, baka malaglag yung ano ko. Doon tayo sa malayo, nag-bottom ako. Pag wala dito, balik tayo doon ng ano, balik tayo ng Pasig. Gilid ng mga ano, sa gilid ng mga water lily. Baka sakaling may mga isda doon. Ayun, tinutulak nila yung ano. Tinutulak meron dyan. Wala namang isda.
Ikaw ata yun, kuya, yung papairamin mo sana kami ng pamingwit.
Hmm? Oo, ito na.
Ito talagang malaking taga. Naya.
Mas malaki pa to.
Ito mas malaki.
Kaya
Yeah.
Naghugas ako mga master. May amoy nga yung tubig kaya pala walang isda. Parang ano, amoy kanal. Okay. So ayan mga master, umalis ako dun sa may ano, lakeshore kasi ang baho ng tubig dun. So dito tayo pumunta sa may ano, sa may fishing spot pala dun, no. Pwede kaya dyan? Ayan, balik tayo dito sa basurahan. Ayan, ang basurahan mga master. Grabe yung basura dito. Dito lang tinatambak ang basura. Ayan, balik tayo dito mga master sa ferry station. Master, balik ako dito sa ferry station. Dito sa may ano, Taytay boundary, Pasig at Makati. Ay, Makati, Taguig. Ay, ano, Pasig. Taguig, Pasig, Taytay. Ayan. Na tayo. Ahagis na tayo. Tingnan natin kung makakachamba tayo ng kanduli dito. Yan. So sila mga master, ang target nila tilapia. Ako target ko mas malaki sa tilapia. Kanduli. Targetin natin kanduli. Hindi tayo makapagtilapia kasi siksikan na sila dun eh. Kaya dun ako naghahagis sa malayo. Maliliit yung ano. Yan oh. Fish on, fish on. Fish on na mga master. Malaki to. Malaki to. <laughs> Ano to?
Isang ikaw lang.
<laughs> Oh. Lagyan mo dyan. Oh, dandan, baka matibo ka. Yan. Para may collection ka. <laughs> Yun. Thank you. Yan na. Kumakagat na. Malayo pa natin mga master. Kasi iba yung isdang target natin, kanduli. Yung huli natin, binigay natin doon sa bata. Ayun o.
Ito. May kumagat pala oh. Maliit. Oh, lagay mo sa aquarium mo. Buhay ba? Mabubuhay. Anong isda yan? Ano yan? Hindi ko alam yung isda na yan. Ano, toman? Kumagat siya dito. Ang laki-laki nito. <laughs> May tumutuka-tuka na naman mga master. Ano kaya yun? Hindi tumuloy? Hindi na naman tumuloy. Baka inubos lang yung pain natin. Fish on na pala. Fish on na pala. Kaso maliit eh. Oh. <laughs> Dalawa na. Dalawang kanduli na. Eh. So ayun mga master, okay na tayo. Na ano na natin, no? Hindi naman tayo na zero ngayon. Nakahuli na naman tayo ng kanduli, dalawang kanduli at saka isang, hindi ko maintindihan kung anong itsura ng isda na yun. Parang ano, tuko. So ayan, marami pa akong bulate. Ang gagawin ko sa bulate na to. So ayun mga master, tapos na ako dito sa ano, fishing natin, no. Ang dami natin pinuntahan, tapos dito rin pala yung bagsak natin sa ano, sa Ferry, Pasig. Ano. Okay naman na. Late na kasi tayong pumwesto dito eh. Kaninang umaga sana kaso wala tayong ano, wala tayong pain. Pumunta pa ako ng C6 para manghingi ng pain doon sa mga bata. Ay bumili pala ako ng pain doon sa mga bata. 20 pesos. Tapos dinala natin dito. Nag-donate tayo ng isang ano, isang sinker at saka hook. Kasi paghagis ko, sobrang lakas ng hangin, sumabit dun sa may bubong yung ano, yung line ko. So okay naman dito mga master. Ganun pa rin nahuli ko dito, kanduli pa din. Kanduli at saka ano, hindi ko alam kung anong tawag sa isda na yun, mga ganyang kaliit. Ayan, so nasurvive naman natin yung ano natin, kaso lang hindi tayo nakahuli ng dory. Wala dun sa Marikina eh. Pupunta sana ako ng Rockwell, kaso lang tinamad na ako eh. Kasi nandito na tayo sa side, sa east side eh.
So, sa susunod na lang mga master, paghahandaan natin yung ano na yan, dory na yan. Hanggang ngayon di pa ako nakakakita niya ng personal, tsaka hindi pa rin ako nakakahuli. So sa susunod, gagawa tayo ng rig talaga na maayos. Kasi yung rig ko, ano lang, putyo-putyo lang eh. So, ayun. Hanggang dito na lang mga master yung vlog natin. Sana nag-enjoy kayo sa <laughs> nangyari. Pasyal eh. Pasyal bingwit ang nangyari. So medyo napagod din ako mga master kasi from Marikina, pumunta pa tayo ng from Las Piñas, pumunta pa tayo ng Marikina. Tapos Marikina, nag-Taytay tayo. Tapos dito sa Cainta, tapos dito sa Pasig Ferry. Tapos pumunta tayo ng C6. Pangit ang tubig sa C6, mabaho. Bumalik tayo dito. So dito tayo nakahuli ng isda. Ayan, kaya okay na yun mga master. Anong oras na ba? 2:00 na yata ng hapon, uwi na rin ako. Okay, so maraming salamat sa inyong lahat. No? Magkita-kita tayo next time sa isa na namang sa ating fishing adventure. Sana next time maging maganda na. Ngayon kasi medyo sablay. Sablay talaga ngayon. Ang dami natin pinuntahan. Dito rin pala yung bagsak natin. Dapat dito na lang tayo nag-focus. <laughs> Okay, yun lang. Uwi na tayo.